Ito ang tinaguri ang greatest unsolved mystery sa ating kasaysayan. Ang pagkakapaslang sa supremo ng katipunan, si Andres Bonifacio. Bakit pinatay ang ama ng katipunan? May kinalaman nga ba rito, si Emilio Aguinaldo? Ano ang mga itinatagong lihim ng taong 1897? Ngayong gabi, muli po nating balikan ang mga tanong ng nakaraan. Ako po si Cara David para sa Case Unclosed. Ah! Ayon sa isang kwento ng isang magsasakang nakasaksi ng mga pangyayari, Ganito raw ang daging wakas ni Andres Bonifacio, ang supremo ng KKK o Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Pinagtataga ng armas na ginamit din niya para ipaglaban ang ating kalayaan. Pero sa salaysay naman ni General Lazaro Makapagal, Pinagpaparil daw si Andres Bonifacio dahil sa pagtangka nitong tumakas mula sa hatol ng kamatayan. Mahigit isang siglo na ang nakaraan. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung paano nga ba talaga namatay si Bonifacio. Lingid sa kalaman ng karamihan, hindi lumaking dukha si Andres Bonifacio. Ang nanay niya ay supervisor sa isang uh, cigarette factory. Umabot siya hanggang parang second year high school. Panganay sa anim na magkakapatid si Andres, nang mamatay ang kanyang mga magulang, siya na ang tumayong ama at ina sa kanyang mga kapatid. Kinukwento niya na ang lolo Bonifacio ko, uh, pinag, pin, niya mga kapatid niya sa pagtatrabaho niya sa abaniko, sa sa baston, gumagawa ng salakot dahil mahirap lang sila eh. Hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral si Aginaldo. Meron silang mga pataniman at yung kanyang ama ay uh, uh ano rin, nangangalakal bukod sa magkasaka. Uh, sa ano, nag-aaral siya sa Maynila, nakapag-aaral siya ng uh, hanggang uh, third year ng uh, sa San Juan de Letran. Ang karahasang sinapit ng mga Filipino sa ilalim ng mga Kastila ang pumukaw sa damdamin ni Bonifacio, kaya siya sumali sa La Liga Filipina. Dito, nakilala niya si Jose Rizal, Juan Luna at Marcelo H. Del Pilar. Isa na siya dun sa parang key uh, personalities dun sa Liga Filipina. Asa, in fact, kasama siya dun sa pagkatatag ng Liga Filipina. Hindi naglaon, bumagsak ang La Liga Filipina at ipinatapon sa dapitan si Rizal. Tapos nung nag-fail yung Liga Filipina, uh, dunas na nakaisip si Bonifacio at ang kanyang mga kasama no, na magtatag na ng ibang asosasyon na mas mataas na yung antas. At dito ipinanganak ang Katipunan. Doon na sila nag-umpisang mag ano mag-elect ng mga uh, leaders no tapos yung idea yata ng supremo parang lumabas niya nung sa ano na eh, nung pumutok na yung revolution sa paglago ng katipunan lumalakas din ang politikal na kapangyarihan ni Aguinaldo Naging kapitan munisipal siya ng Cavite El Viejo na Kawit Cavite ngayon. Kapitan Miong ang bansag sa kanya ng mga kababayan niya. At sa mismong gabi ng kanyang pagkakahalal noong 1895, naging kasapin na rin ng katipunan si Aginaldo. Ang uh, araw ding yun na naging uh, kapitan municipal siya, uh, sumali siya sa Masoneria. Tapos noon sa um, uh, uh, maghahapon at maggabi, tumulak siya ng Maynila. Uh, sumali sa katipunan. Sa bahay ni Bonifacio isinagawa ang panunumpa ni Aginaldo. Kasabay nito, umusbong din ang pagkakaibigan ni Aginaldo at Bonifacio. Mismong si Bonifacio ang sa kanya at marahil unang-unang makap kay milyon na kapatid, no, kasama ka na. Sa pagkakapasok ni Aginaldo sa katipunan, lalong lumakas ang rebelyon laban sa mga Kastila. August 31, 1896, naganap ang agaw-armas sa Cavite. Isa ito sa pinakamatagumpay na pakikipaglaban ni Aguinaldo. Si Bonifacio naman, sunod-sunod ang pagkatalo. Una-una, wala siya na panalo ng na uh, ng labanan. Uh, simula sa libu-libong mga tauhan niya, ilang daan na lang sa kanya. Uh, o kaya mas malit pa yata sa daan. At nang matalo ni Aginaldo ang tanyag na general na si Ernesto de Aguirre noong September 3, 1896, naging matunog ang pangalan niya sa buong KKK. Natalo na paatras ni uh, Kapitan Aginaldo noon uh, ang mga Kastila at na, nakuha nila ang uh, ilang kanyon at mga armas kaya mula noon hindi na kapitan ang tawag sa kanya, general talaga. At uh, naging uh, uh, maraming isang uh, sumali sa kanya hukbo at hindi na sila katipunero, hindi na sila dumaan sa blood compact. Mga revolusyonaryo na sila. Dahil sa maraming pagkatalo ni Bonifacio at pagkapanalo naman ni Aguinaldo sa mga laban, unti-unting nagbago ang pagtingin ng mga katipunero, lalo na ng mga Caviteño, sa kakayahan ng Supremo. Papuha! Tingin niya kay, uh, uh, kay Bonifacio, um mahihati siya sa mga napanalunan sana ng mga ng mga kabitenyo. Nagsimula sa maliliit na alitan, nauwi sa malaking away ng grupo nila Bonifacio at Aguinaldo. Nang minsang maipit sa isang labanan ng kapatid ni Aginaldo na si Cris Pulo, humingi ito ng saklolo kay Bonifacio. Pero hindi raw nagpadala ng anumang tulong ang Supremo. Pero para kay Professor Danilo Aragon ng UP, estado ng pamumuhay daw ang isa sa mga naging dahilan ng alitan ni na Aguinaldo at Bonifacio na asam-asam nila, siyempre maging big landlord, maging big asindero. Makuha yung lupa ng mga trailer. Sila Bonifacio, dahil karamihan mga mahihirap, ang unang-una na sa isip niya, pagkapanalo natin, ipapamahagi natin mga lupa na yan sa mga kasama natin mahihirap. At kinatunayan ng kasaysayan niya, pagkapanalo nila Gidaldo, kinuha nila yung mga lupa ng mga trailer para sa sarili nila. Patuloy pang lumaki ang hidwaan ng dalawang grupo. Umabot pa raw ito sa isang duelo sa pagitan ni Bonifacio at Aguinaldo, ang nakataya ang pamumuno sa Cavite. Kailangan ka bang mamuno rito? Ano? Ano ang cloud mo rito sa aking lugar? Cavite ito eh. At uh, isang part ka lang ng Cavite sa may ng Nobleta. Itong Kawit, perong gustong mamayani sa buong organisasyon. Ibang usapan 'yon. Nagkalamat ang pagkakaibigan ng dalawang lider. Unti-unti na rin nananalo ang mga Kastila laban sa mga Katipunero. At sa pangambang patuloy na bumagsak ang himagsikan laban sa mga Kastila, nagpatawag ng pulong si Aguinaldo noong December 1896 para resolbahin ang hidwaan sa dalawang grupo. Pareho silang chapter presidents lang. Hindi naman sila magkakaisa. Kailangan nila isang mas mataas na opisyal. So, pinatawag nila si Bonifacio para mag preside ng meeting. ay isa yung problema. Pero pagdating ni Bonifacio sa pulong, binaguraw ni Aguinaldo ang takbo ng usapan. Dito nabuksan ang usaping buwagin ng katipunan at magtayo ng isang revolutionary government. Ang agenda ay, uh, hindi, mas malaga pag-usapan kung dapat magtayo na revolutionary government. Alisin lang natin ng katipunan. Para kay Professor Aragon, dito unang nakita ang tunay na mithiin ni Aguinaldo ang mawala sa puesto si Bonifacio. Yun ay isang masasabi mong uh, maniobra para matanggal na si Bonifacio sa puesto. Paano habang ando nang katipunan hindi siya matatanggal. So pinalitan nila ang agenda. Dahil sa kaguluhan nagsimula ang Tejeros Convention kung saan isinagawa ang isang mahalagang eleksyon, eleksyong naging simula ng katapusan ng pamumuno ng Supremo. Sa isang marahas na tagpo, natapos ang dapat sanay usapin ng pagkakaisa. Ito Ang Tejeros Convention, ang original na, dah na dahilan noon ay para mag-usap at para sila ay magbuklot. Maghahadal para sa sa interior. Huwag lang ba? Kulis Andres paso. Bakit hindi natin tiniboto ang isang kabogado? Nakapag-aaral? Para sa ating interior? Masunod ko kumain akong si Rona! Andres! Andres! Walang sasayang naliksong to! Walang sasayang pupupulong natin! So, Magdala at magdiwang. Ito ay mga sangay ng katipunan sa Cavite. Ang magdalo at magdiwang, hindi niya nire-represent yung pangkalahatan o pangkabuang katipunan. Ito ay isang mga sangay ng katipunan sa na nag sa Cavite ng mga panahon na Si Baldomero Aguinaldo nga pala ang leader ng magdiwang. Hindi siya ano, ah, hindi si Emilio. Pero dahil military leader, mas ano siya, mas, uh, mas angat. Na mas Si uh, Mariano Alvarez naman sa nobeleta ang uh, ano, yung nundiwan. Uh, at ano, de Jesus. March 22, 1897, ang isinagawa ang Tejeros Convention, kasagsagan pa noon ng gera at tinutugis pa ng mga Kastila ang mga katipunero. Kaya importante sa mga katipunero na magkaroon ng escape route kung sakasakaling matunuga ng mga Kastila na nandito sa Teheros ang halos lahat ng leader ng Katipunan. Ito yung tunnel na isinagawa ng mga Katipunero. Sundan natin ito. Ang Teheros Convention daw ang kauna-unahang eleksyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong magsisimula na yung balloting, noong nomination na, for president. Meron kasama si Bonifacio, sinulat sa malita papel, inabot sa kanya. Hinaya na nila ang balita. Supremo. Nagkaroon ng dayan. Hindi naging patas ang laban. Lahat ng nomination, natalo siya. Except dun sa isang bagay, dun sa isang posisyon, ng sekretary ng interior. Noong nagkaroon ng eleksyon, wala siya role. Nandoy siya sa labanan eh. Nasa salitran, sa Das Marinas. Bagamat nasa digmaan, si Emilio Aguinaldo pa rin ang nanalo sa eleksyon at itinanghal na pangulo para sa gobyernong revolusyonaryo. Talagang natural choice na siya. Kasi siya ang leader sa unang unang tagumpay sa Cavite. Hindi na si Bonifacio yung kanyang gobyerno na itinatag, matanggal yung mga taong yun at magkaroon ng mga bagong... March 22, 1897 nang maganap ang pag-uusap. Saktong kaarawan din ni Emilio Aguinaldo. Ito na rin ang simula ng araw ng pakikipaglaban sa sariling kalahi. Sa unti-unting paglakas ng mga Kastila sa pamumuno ni Gobernador General Camilo de Polavieja sa Cavite, hiniling ng grupong magdiwang na mamagitan na si Bonifacio sa sigalot nila sa paksyon ng mga Magdalo sila ay malakas at sila yung talagang nagtutunggali talaga eh. Nag-aawayan. Nag-aawayan sila sa armas. Nag-aawayan sa puesto. Kasi isa ay sumud sa kabila. Pero pagdating pa lang ni Bonifacio sa Cavite, may black propaganda na agad laban sa kanya. Sinasabing si Daniel Tirona na tauhan raw ni Emilio Aguinaldo ang nagpasimula nito. Si Tirona yung noon pa man eh. Para talagang gusto nila tanggalin na si Bonifacio pagdating pa lang sa Cavite nagsasalita ng papalabas siya ng mga leaflets na huwag kayong maniwala dyan kay Bonifacio, ganito. Karaniwang empleyado lang, walang pinag-alala niya. na. Uh, wala ka na panalunan na, ano, uh, meron pa ka kapang kailangan na ipakita sa amin na para, ano, na para galangin ka na bilang leader. ka lang dyan, wala na tayong laban! Sa pagpupulong sa Imus noong December 1896, walang kaalam-alam si Bonifacio na may mga plano na pala laban sa kanyang mga magdalo. Eh, kinakailangan magkaroon ng revolutionary government sapagkat libo-libo na, sampun libo na o oh, mahigit pa ang kasama sa revolusyon, eh, tatatundaan lang ang katipunan. Eh, hindi naman maring maghari ang katipunan sabi ng mga magdiwang, basta irereserba nyo ang posisyon ng Supremo. Ang Katipunan ay isang lihim na samahan. E ngayon, dahil sa na ang Rihim eh, hindi na sikreto yan. Kaya magdatag tayo ng pamalaan. Pero ang Teheros Convention na naglayon sanang mapag-isa ang Katipunan, naging mitsya pa ng buhay ng Supremo kaya siya pumayag na magkaroon ng eleksyon. Ngayon, hindi niya naisip na lugar yun ng mga kabitenyo and they would want to get control of the leadership. Yun, pala yung agenda nila. Kinabukasan matapos ang Teheros Convention, nagkita ulit si Bonifacio at ang iba pa niyang kagrupo para gawin ang Acta de Teheros. Kasulatang nagsasaad na hindi kinikilala ng grupo ni Bonifacio ang napagkasunduan sa Teheros Convention. Si Bonifacio noon ay umalis at nagtayo ng kanyang sariling uh, pamalating Nike Military Agreement. At uh, nagtatanggsa sa nahiwalay na pamalaan. Siyempre, ang uh, nahalal noon, kamukha ni Aguinal, ituturingin niyo na parang uh, banta sa kanilang organisasyon na bagong tatag pa lang. Kaya, uh, Uh, ito isang dahilan para siya ay uh, tutusin ang paghuli kay uh, Bonifacio." Ang pagbuo ni Bonifacio ng isang panibagong grupo ay isa raw pagtataksil sa naunang revolusyonaryong grupo kanyang itinatag. Sa patuloy na pagkwestyon ni Bonifacio sa legalidad ng Tejeros Convention, naging tinik siya para kay Aguinaldo at sa bagong tayong pamahalaan nito. Mahigit isang buwan matapos ang pagpupulong, nagsimula ang paglilitis kay Andres at Procopio Bonifacio. Sapilitan silang dinampot sa kanilang tinutuluyan. Malapit na tayo. Maaari mo na bang basahin ng liham? Dalawang kaso ang inilatag laban kay Bonifacio kung bakit siya nilitis. Procopio! Ang pinaka-charge kasi talaga sa kanya, dalawa, no? yung ibinabagsak niya yung gobyerno ni Aguinaldo at pangalawa biniyaran niya si Pedro Hiron para patayin si Aguinaldo Binayaran niya na 10 piso no Pero hindi raw naging patas ang naganap na paglilitis Ang mga isinaad daw ng abogado ni Bonifacio pawang mga kasinungalingan lang Yung abogado ni Bonifacio hindi siyang bumili ang bigay sila Aguinaldo at uh, yung final parang argument sinasabi niya na talagang grabe itong kasalanan ni Bonifacio ba? Tapat no, talaga, mamatay, ano, no? They are conspiring to form a government and uh, that is sedition. Kung yun ay nangyari, nabuwag na ang revolusyon dito sa Pilipinas. Kinwestiyon ni Bonifacio ang naging desisyon ng korte lalo na sa planong pagpatay kay Aginaldo, Mariin niya itong itinanggi. Hindi rin daw nagpakita sa paglilitis si Pedro Hiron ang nagsabing binalak ni Bonifacio ang ipapatay si Aguinaldo. Naisip ng uh, mga general ng military ano, trial, no? generals na... Delikado to, baka magbaliktad po tayo matakot kay Bonifacio, ano? Pinalabas daw ng military court martial na patay na si Heron sa isang laban sa NAI. Ngunit para kay Professor Villegas, bulag ang hustisya sa sinapit na kapalaran ni Bonifacio. Kawawa si Bonifacio dahil parang hindi siya binigyan ng tamang respeto bilang nagtatag ng katipunan at nagsimula ng revolusyon. Ano? May 10, 1897, ibinaba ang hatol kay Andres at Procopio. Kamatayan para sa magkapatid. Ngunit nagdalawang isip pa si Aguinaldo sa hatol. Naisipan niyang ipatapo na lang sa ibang bansa ang dalawa. Uh, kinumbinsin ni, ni, ni nilas si Aginaldo Aguinaldo na bawiin ng kanyang order na, na ipatapo na lang. I, ipagpatupad ang, ang sentensya ng kamatayan sa bundok ng Maragondon, Cavite, isinagawa ang pagpatay sa magkapatid. Kasabay nito, ginahasa di umano ng isang tauhan ni Aginaldo ang asawa ni Bonifacio na si Gregoria de Jesus. Ang official documents ay uh, attempted. Pero nung nakausap ko yung isa sa anak ni Gregoria, sa second husband niya, ano talaga nangyari doon tungkol sa trip. Ano saan sa akin, hindi sumagot sa mga umiyak lang. So, uh, nandun ako sa akin lalaban ako, ipagtatanggol din ko. Sayang yung tiyo namin, ipinapatay na walang kalaban lamang. Hindi rin sinabi kay Gregoria kung buhay pa si Bonifacio. Kaya raw ito umakyat ng bundok. Alam mo, si Gregoria, sinabi niya, nandun lang doon sa bundok, pinaganap nila isang buwan. Walang kinakain. Walang sira-sira na yung damit niya Natutulog lang sa lupa. Hanap siya lang hanap. Dahil dito, iba-ibang pananaw na ang nabuo sa nangyari sa Maragondon. Kung binuhay mo din si Bonifacio, manggugulo naman siya. Kung, kung nasa sitwasyon ka naman ni uh, ng, ng kampo ni Aguinaldo, hindi mo rin siya pwedeng hayaan na buhay. Ano? Marahil, kailangan mo talaga siyang patayin. Ano? Ah, hindi dapat uh, uh, pinapatay si uh, ah, si Bonifacio noon. Malamang ay dapat na uh, pinanindigan ano, yung unang uh, um, yung kanyang commutation ng sentence na banishment or exile. Para sa mga Aguinaldo, malinis ang kanilang pangalan. At ang kanilang Lolo Emilio pa rin ang dapat na tawaging Pangulo. Kaya yan ang kinikilala namin na uh, hero ng pamilya sapagkat pagkat uh, siya ay nakapaglaban sa Kastila at uh, na proklamanya ng uh, ating kasarinlan. Ngunit para naman sa mga Bonifacio, hindi maikakailang si Emilio Aguinaldo ang nagpapatay sa kanilang lolo Andres. Yung pagpatay sa kanya state-sponsored killing 'yan eh. Kasi para maging legitimate yung pagpatay sa tao, kailangan idaan sa isang due uh, process from the start talagang bias na na talagang ang pagiging verdict sa kanya ay kamatayan. Sagot naman ng mga Aginaldo, isang krimen laban sa bansa ang ikinilos ni Bonifacio noong mga panahong iyon. Meron din kaming mga storya at mga history books at sources na magsasabi na nararapat lang yung naging desisyon ni Emilio Aguinaldo noon considering yun ay panahon ng digmaan para sa angkan ng mga Aguinaldo, walang alitan sa pagitan ng pamilya nila at ng mga Bonifacio. Pero iba ang pananaw ng mga apo ni Andres. Kapwa namin, kapwa natin Pilipino ang sa lolo Dapat ang pinapatay niya, total militar siya. Ang pinapatay niya dapat ibang tao, ibang nasyon. Hindi hindi si Andres Bonifacio pinatay niya. Mahigit isang daang taon na ang lumipas, pero nananatiling walang kasagutan ang mga naiwang katanungan tila isinantabi na sa ating kasaysayan. Dito sa aking kinatatayuan, makikita noon ang bahay ng mga Bonifacio. Pero noong 1896, isang sunog ang naganap sa buong tundo. Tinupok nito ng apoy ang buong bahay ng mga Bonifacio at binura ang halos lahat ng alaala ng buhay noon ni Andres. Mga monumento na ayon mismo sa pamilya Bonifacio, kadalasan di patugma sa katotohanan. Noong 1992, sa ika-isang daan at dalawamput na kaarawan ni Andres Bonifacio, naglabas ng isang pag-aaral si dating Supreme Court Justice Abraham Sarmiento tungkol sa kaso ng pagkakapaslang kay Bonifacio. Hindi raw dumaan sa tamang proseso ang paglilitis at walang sapat na ebidensyang iniharap ang kampo ni Aguinaldo laban sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio. Pinawalang sala sila sa kasong pagtataksil at sedisyon o panunulsol laban sa pamahalaan. Binaliktad din ni Justice Sarmiento ang hatol na guilty sa Supremo ng KKK. It is a crime against the state. Eh. Si uh, Andres Bonifacio ay gustong makabuo ng isa pang pamahalaan na lalabanan yung nabuo na nga ng revolutionary government at magtayo rin ng isang hukbo na lalaban. Sa inyong opinyon, ano ang tunay na dahilan kung bakit pinapatay si Andres Bonifacio? Si Bonifacio ay isang political threat sa pamumuno or pamamalakad ng mga nagpapatay sa kanya. Dito ang lugar kung saan noong ikasampu ng Mayo 1897, hinarap ng magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio ang kanilang sintensya. Sintensyang kamatayan na nagmula mismo sa kamay ng kapwa Pilipino. Para sa panahong iyon yun ay tama. Hmm. Dahil ito ay makakahati sa organisasyon. At sa tingin habang buhay si Bonifacio, ay maaring ito ay magdulot ng kapinsalaan sa liderato. Hanggang ngayon, dala pa rin ang pamilya Bonifacio ang sugat na iniwan ng nakaraan sa kanilang pangalan. Yung mga ibang kasama niya namatay sa laban. Siya hindi siya namatay sa laban. Ipinapatay siya ni Aguinaldo. Yun ang masakit doon. Sinasabing ang dayaan na naganap sa Tejeros, bistulang sa lamin daw nang nangyayari sa kasalukuyan. Paano yung klase ng trapo politics na meron tayo yun ay nagsimula pa nung panahon yung lagi sa teras Convention. Ando na yung lukuhan, panlalait sa mga kandidato na walang pera. Dito may niyo yung ibang Sa Samantala, patuloy na nananalaytay sa pamilya Aginaldo ang dugong politika hanggang sa ngayon. Ay uh, isang malaking kumbaga, challenge din sa amin bilang kabataan na ipakita na hindi lang kami aginaldo sa pangalan, kundi sa aming paglilingkod at uh, ganoon din sa pagtuturi sa aming kapwa-tao. Siguro dala lang ng interes ng pamilya na ipagpatuloy ang ang simbolo ng, ng apelyido o pinaglaban ng nilolo, Lolo. ninanais din siguro pag may pagkakataon na makapaglilingkod din sa aming bayan. Ang mga apo naman ni Bonifacio patuloy na namumuhay ngayon ng tahimik at simple buhay na minanaraw nila sa kanilang lolo. Sa panahon ng ngayon, tingin ko namumuhay yung pamilya ng Bonifacio, namumuhay yung pamilya ng Aguinaldo sa, sa kanya-kanyang direksyon. Madalas nating sabihin na dapat tayong matuto sa mga pangyayari sa ating nakaraan. Pero paano kung ang mismong kasaysayan ang siyang nag-iwan ng mga katanungan? Sa kaso ni na Bonifacio at Aguinaldo, kanya-kanyang katotohanan ng pinaniniwalaan. Nasa sa atin na ang desisyon kung may dapat nga batayong tayong panigan. Nauwi sa trahedya ang buhay ng isa sa pinakamagiting nating bayani. Sapat na nga ba nakasulat sa ating mga libro tungkol kay Andres Bonifacio o may mga pangyayari sa ating kasaysayan na hanggang ngayon, hindi pa rin natin lubusang naintindihan. Magandang gabi. Ako po si Cara David para sa Case Unclosed. <tong>